Hello po mga ka-vlog. Ari po ang ating pagti-review sa ating ginagamit sa paggagawa ng mga ref at aircon. Ito po ang map gas. Ito po naman yung map gas torch. Napilitan na po ako magpalit kasi ito po ay dito nakalagay, direkta. Ito po, nakadirekta po siya dito. Ang problema nito ay ako'y matagal ko nang ginagamit ito, ilang taon na, okay naman. Ang problema ko ay lagi may pag-aalala na baka mag-apoy ito, ay nakakatakot din. Hanggang isang araw ay nangyari na nga. Umapoy na nga po ito dito, ay hindi ko na po maintindihan ang aking gagawin. So ayan, at ako po'y bumili na ng bago. Aray. Ako bumili na po ng bago, ay sigurado nga rin naman ay medyo mas safety-safety dahil medyo malayo at may hose na siya. So ayaw ko na po itong gamitin, hindi naman sa pagkukuha, nakakatakot din. Pero okay naman, pero mas okay naman siguro ito at mas safety dahil may hose. Ayan, kita nyo po may hose siya, mahaba. Ito po yung nilalagay dito. At atin pong ilalak. Ayan. At pagkalak po nito ay di mas safety po tayo dahil medyo malayo. Ayan, at may automatic trigger na rin siya. So try nga po natin kung gagana ang ating bagong biling ito. Ayan. Ayan, nasirit na po siya. Kaya po, meron na siya. Kita niyo po yan, oh. Malakas po ang sirit. At mukha naman po ayos. Sana po magkaigi. Ating susubukan kung anong kanyang performance. I-update ko po kayo mamaya. Salamat po sa panonood. Thank you for watching. Okay naman po ito, napapatay na bubuhay. Yan. Ito nga po siya, oh, ang kahon niya.